99.5 IFM, ang idol mong FM, Super mga idol. Naka-few minutes na lang, mag-aalas 5 na. So, eto na tayo. Nasa last part na tayo ng ating Ay Bakit. Pero bago yan, yung mga naghahanap po ng work, ay may naghahanap kasi ng katulong, kasambahay, o kaya naman ay babysitter, o kaya ano Tagalog ti kuan, agaywan ti ubing. DJ. <laughs> Anong bantay bata? <laughs> O, mag-aalaga ng bata, baby. O yan, ha? Mag-aalaga kayo ng bata at saka kasambahay. Sa PM nyo lang ako kasi may idol na naghahanap niyan. Alright? Yung mga mag-a-apply, dapat meron po kayong police clearance. Yan. Alright. So, eto na ang ating ay! Bakit? Bakit? Bakit kasi? Sino unang mag-ay bakit dyan? Si Marjorie. Ayan, Marjorie, bakit kasi?
Matagal na rin kasi hindi ko siya nakita, idol.
Kaya malungkot ka. Pati boses mo malungkot.
Yes,
Dapat maging masaya ka na nga after niyan, ha? <laughs> O yan, ha? Shout out natin.
So, shout out to my brother. Happy birthday, Jay.
Happy birthday! Eh, ilan taon na yung brother mo?
12 na.
12 years old. Alright. Thank you. At si Kyla naman. Kyla.
Kasi di ako kumain kanina eh.
Di ka kumain?
Nice.
Dapat kumain ka para lumaki ka kaagad.
Kasi
<laughs> Tumangkad ka. <laughs> Hindi, don't worry, matangkad ka naman dito sa ating video.
Yes, sir. Yes, sir. No, natagak no dati kaduak nga basit.
<laughs> Hindi, mas basit nga si Kako na. Ayan, ha? Sino sa shoutout mo?
Shout out pala sa mga pinsan ko dyan sa Barangay 29, Laoag.
Alright, sa inyo lahat. Okay. At thank you. Si Justin naman ngayon, ang huling magsasabi, magko-comment. Bakit kasi malungkot ka, Justin?
Eh kasi iniwan niya ako ng walang dahilan. Hashtag, bumalik ka na.
<laughs> Oh, wow. Talaga nga naman, ano? Eh kung bumalik na siya talaga, eh talagang tatanggapin mo. Tatanggapin na talaga niya, no? Alright, mga idol, kaya alaksin ko na, idol. At eto na. Ingat sa pag-uwi sa mga uuwi. At pagdating na bahay, panatilihin makinig pa rin sa inyong paboritong istasyon.
99.5.
IFM.
Ang idol kong FM.
Supay ah.
May pinagdadaanan ka ba sa buhay?